Woo, success tayo mga coolbicks. Ah, success tayo. Oh, pagod. Ah, grabe. Grabe mga coolbicks, oh. one hundred ninety-five. ninety-five centimeter. Ah! <laughs> Ah! Ah! Ah, success. Whew. Pagod. Eh! Ah, ang hirap pala mag-isa. Ah. Uh. Eh. Ah. Pagod mga coolbicks. Thank you, thank you so much. Thank you Lord. Oh. Grabe. Grabe. Ah. Ah. Pagod ako mga coolbicks. ninety-five centimeter. Oh. Ah. Eh. Oh. Grabe, di ako makaano mga coolbicks. Grabing pagod ko talaga. Grabing pagod ko talaga mga coolbicks. <coughs> Kaya ramdam ko kanina. Actually mga coolbicks, pangalawang strike to. Yung una hindi napuruhan, nakabitaw. Tapos ngayon sumunod. Uh, sumunod ito na. Woohoo! <laughs> Ah, talaga. Power tayo ngayon mga coolbicks. Oh. Thank you, thank you Lord. Nakadali rin tayo. Oh. Nakadali rin tayo mga coolbicks. Yeah! <laughs> Grabe, buti na lang may dumaan na babae mga coolbicks, mamimingwit dun sa dulo. Tinulungan tayo. Kasi kung hindi ako tinulungan, <clears throat> wala, nahirapan ako. Kasi napaka haba ng pamingwit natin. Tapos umipit pa dun sa bato. Kaya nahirapan ako magano. Nahirapan ako magangat. Ah. Pero ayos mga coolbicks. Talagang solve yung adventure natin ngayon. Alright, yun lang mga coolbicks. Thank you, thank you so much. At shout out sa inyong lahat dyan mga coolbicks. Mega love shout out sa inyong lahat. Ayan na naman, nakadali tayo. Bye bye!